Hello guys, magandang tanghali. Ito naman tayo guys, pagkatapos nating maglinis ng kuko at maglinis ng buong tinitirahan natin, kwarto at iba pang sulok-sulok. Ito naman tayo ay nagpatugtog tayo ng music ng ating bansa ng Pilipinas. Dahil napakaboring dito sa ating tinitirahan ngayon, wala masyadong katatao na sobrang maingay, kaya ito na lang ang ating music gagawin para may kunting ingay naman, hindi masyadong malakas guys, kunti lang siya, sakto lang. At dyan, may Christmas light ko na maliit, kulang pa yan, bilhan pa yan ng kahit iba-iba pang palamuti. At dyan naman guys, ang kusina natin, hindi pa nalagpit ang vacuum natin dahil may ginagawa pa na una na ligpitin. At ito yung mga medyo hindi pa na tapos ang ating gawain, mga hugasin, tsaka mga natapos na ang mga gawaing sahig. Dito guys, patungong labas. At ito ay isang toilet, natapos na yan dyan. Tsaka dito, sa gitna ng kwarto, natapos na rin dyan. At may isa pang kwarto na hindi pa naligpit ang lahat. Hindi ko lang ibibidyo sa silid kasi mahiya tayo kasi makalat pa dyan. Tsaka dyan, hindi pa naligpit ng mga sapatos, mga sandals, at iba-iba pang mga gamit na araw-araw. Tsaka dito guys, patungong kusina. Simple lang ito guys, pero ang mahal ng monthly nito ng aming tinitirhan guys. Malaki man siya, pero malaki rin ang bayaran ng monthly. Tsaka balik tayo dito sa music. Music ng Pilipinas. At tsaka dito ang ating upuan. Diyan tayo upo. Ang bangko na ito ay kahit saan-saan na lang to ilagay. At